Magandang araw mga kabukid. Ayan, another day, another vlog, sabi nga nila. Ayan, <clears throat> ito yung isang pinagkakabuhayan namin. Ito yung pag-aalaga ng mga baboy. Pero konti na lang sila. O, limang fattener na lang yan, tapos dalawang inahin. Yung dalawang inahin namin hindi pa mabuntis-buntis. Ayan, papakita ko sa inyo kung ano itsura ng aming inahin. Tapos nga mga kabukid, nung ang aming mga inahin doon sa itaas ay nag, nagka-A S F, nasimulan silang magka-A S F. Ayun, nagtuloy-tuloy na nagkasakit sila hanggang sa naubos na sila, pati yung mga biik. Ang namatay namin inahin doon, tatlo. Tapos ang biik namin doon na pangwalay na ay twenty-four na biik. Kaya medyo malaki yung nalugi namin. Tapos dito naman, uh, meron kami kasi kaming bangkulong dito. Ang naging problema naman, siguro kasi sobrang maliwanag doon sa area na yon. Tapos, uh, nasira na rin yung bangkulong kasi mga nagwa-wild yung aming mga inahin. Palalo na pag inhit sila, ang problema hindi nga natutuloy ang pagbubuntis nila. So ito yung last naming pagpapaanak ng ba- baboy. At yung pa yung inahin nun, eto. Ayan, yan pa yung inahin na hanggang ngayon ay hindi pa nabubuntis. Akala namin ay nabuntis, yung pala ay hindi. Kasi nga, ang nangyayari pala, ang nangyayari sa kanila ngayon, pag nagugutom sila, nasampa sila dito sa sa koral. Ibig sabihin, parang may tendency sila na hindi matuloy yung pagbubuntis kasi sobrang likot nila. Ngayon, nung isang araw, mga nag-inhit sila. Kaya talagang, ayun, syempre, pagka ganun, di lugi na naman kami, hintay kami, hintay, yung pala hindi buntis kasi hindi naman, ang tagal nila nag-inhit. Ngayon, ang ginawa ko, sabi ko sa asawa ko, ay ipagawa na muna namin yung mga bangkulong nila dito sa loob dito para komportable sila at hindi rin sila masyadong malikot. Kaysa naman uh, sumpitan namin ng sumpitan, tapos ang mangyayari, hindi naman sila mabubuntis, sayang lang ang pera para kami nagtatapon. Kaya yun, yun ang napagdesisyonan namin. Kaya bukas ay mag-aayos muna kami nitong koral para naman sana ay makabawi kami kasi ang laki talaga ng nalugi namin nung kami ay nagkaroon ng A S F. Alam nyo ba ang ginawa namin mag-asawa para kami ay hindi magkahawa yung baboy namin dito at baboy namin dun malapit sa bahay? Kami mag-asawa ay magkahiwalay ng pagpapakain. Ako doon sa taas, siya dito. At saka lahat ng pagkakagaling ko doon sa may mga sakit doon, Ang ginagawa ko, ligo agad. Ligo, linis ng katawan, linis lahat ng mga gamit ko, hindi ko pinapasok talagang hindi. Ang tagal kong hindi nakabisita dito kasi nga bawal at baka magkahawahan yung aming mga baboy. Kaya yun, dapat kung may nakita kayo sa inyong mga baboy na may mga sim, ah, symptoms ng, pasensya na kayo sa pag-i-English ko ha, ma, sim-, symptoms, <laughs> alam niyo na, sabi ko sa inyo, bulol ako. Symptoms ng ano, ng A S F, eh, inyo na pong agapan. Kumbaga, ihiwalay nyo na kung sa tingin nyo i-A S F yun. Kasi, ang, ang nangyayari nga eh, talagang namamatay po sila lahat. At pag dinapuan at magkakasama sila ay talaga pong ubos. Ubos ang lahi ng baboy. Ganun po ang nangyayari. Kaya pasalamat na lang ako talaga at sa pag-iingat naming mag-asawa ay may natira pa kaming ilang baboy na sana naman ay mapalago ulit namin. At talagang kung nung una kami po ay talagang kumita ng malaki sa pag-aalaga ng baboy, bumibili lang kami ng biik noon, ay ngayon naman po ay talagang malaki po ang lugi namin. Na sana ngayon medyo mahal pa ang baboy kaso lilimang piraso naman itong aking ibebentang partner. At sana'y makaabot pa sa mahal, may benta na namin, ay kahit pa paano may panimula ulit kami. Ah, yun lang at maraming salamat sa panonood. Paki-subscribe naman po ng aking channel, makikilambing po sa inyo. Maraming po salamat, pa-like at pa-comment na rin ng inyong masasabi tungkol sa, sa akin, maipayo sa pagbubukid. Marami po salamat sa lahat. Bye!